Hello mga Kabs, kumusta na kayo at magandang araw sa ating mga viewers at sa mga subscribers natin. At, uh, bago tayo mag-umpisa, shout out kay Irwin Corio na dyan sa Pilipinas at nanood siya sa atin lagi at isa sang subscriber natin. Ang video na ito ay para sa inyo mga Kabs, sa, sa mga mag-a-apply ng housekeeping at mga baguhan. Para makakuha sila ng idea at masagot nila ang mga interview. Kasi yung iba, uh, medyo hirap naman talaga ang interview. Minsan kinakabahan ka, namumutla ka, at uh, hindi mo na ma-perform, hindi mo na masagot na maayos ang ano, kasi naunahan ka na ng kaba. So may bibigay tayo ng pitong uh, question and answer, English, tapos Tagalogin natin, tapos bibigyan natin sila ng uh, counting example at mga counting sagot para makakuha talaga sila ng idea at maipasa interview sa mga housekeeping at sa mga mag-a-apply din. Para makatulong sa inyo to mga Kabs. At sa mga mag-a-apply, apply lang kayo ng apply, uh, huwag mawala ng pag-asa. Kung uh, hindi matanggap sa isa, iba naman. Subok lang ng subok. Wag, baka yung in-apply nyo ngayon, hindi pa yan ang time na matanggap kayo. Baka darating din yung iba pang mga opportunity na doon kayo mapunta sa mas maganda pang mga matatawag natin na opportunity maganda. So narito ang unang tanong. Hospital man kayo na-hire, kung sa hospital man kayo mag-apply, kung saan man kayo mag-apply, uh, itong mga idea na to, magagamit nyo to. Panoorin lang video hanggang dulo. Unang tanong, give me the name of cleaning machine. So yan ang tanong ng employer, halimbawa. So ano bang mga cleaning machine na alam mo? Ano bang mga cleaning materials na ginagamit mo sa kabilang kumpanya, sa mga previous na trabaho mo, sa mga pinapasukan mo dati? Ano bang mga cleaning machine na ginagamit? So mag-iisip ka ngayon or di ka na mag-isip, alam mo na yung sagot, na-review mo na yung mga pinag-aralan about sa housekeeping, so isagot mo na sa kanya. Halimbawa, bigyan mo siya ng ganito. Bigyan ko kayo ng example. Unang-una dyan mga Kabs, isagot mo sa kanya ay polisher, vacuum machine, scrubbing machine, carpet shampoo machine. Yun ang isagot mo sa kanya mga Kabs. Yun ang mga machine na ginagamit ng housekeeping. Kasi sinasabi niya cleaning machine. So yun ang sagot mo sa kanya. Marami pang cleaning machine na gamit ng housekeeping. Yun, ito lang example na binigyan natin sa inyo para may, may sagot lang kayo, may idea kayo na yan pala yung mga cleaning machine na ginagamit ng housekeeping. So yan ang unang tanong mga Kabs, no? Give me the name of cleaning machine. Dito na tayo sa pangalawa mga Kabs. Give me the name of chemical that used in housekeeping. So ang hiningi niya sa inyo ay chemical na ginagamit ng mga housekeeping. So ano bang mga ginagamit na mga chemical nyo dati? O kung wala kang experience sa mga review mo, ano bang mga ginagamit na mga uh, chemical? So unang-una dyan sa Pilipinas, ang ginagamit kadalasan dyan, sabihin mo sa kanya, degreaser. O kung saan ginagamit, ipaliwanag mo sa kanya kung saan ginagamit ang degreaser. Pang disinfectant, Virex. Pangalawa, Stride. Pangatlo, Glance. Ang Glance ay ginagamit siya sa salamin. Pang-apat, wax stripper. Ang wax stripper mga Kabs ay ginagamit yan sa pagtanggal ng mga wax. Bago kayo mag-umpisa uh, magpalit ng wax, halimbawa naka-wax na kayo, may wax ng uh, flooring, vinyl, yan ang ginagamit, wax stripper. Ang paggamit yan mga Kabs ay ihalo lang sa tubig, pagkatapos ikalat sa flooring, five to ten minutes bago kayo mag-umpisa ng scrubbing para matanggal yung mga wax na luma. Kung gaano man kakapal yun, kung ilang patong man yung wax na ginagamit doon, matanggal yung mga wax na yon mga Kabs. Yan ginagamit na wax stripper. So yun ang pangalawang tanong mga Kabs. Okay, pangatlong tanong tayo. Demonstrate how to clean a room. Oh, i-demonstrate mo raw sa kanya kung paano ka maglinis ng kwarto. O, kadalasang tanong mga Kabs. Tandaan niyo yan mga Kabs ha. Yan ang kadalasang tanong. Ipa-demonstrate talaga sa inyo kung paano kayo maglinis. Para malaman niya kung may experience ka ba, kung alam mo ba paano maglinis, kung bihasa ka ba sa paglilinis, paano mo i-demonstrate sa kanya, paano mo i-demo sa kanya. Yun ang hiningi ng employer sa'yo. Yun ang tanong ng employer para sa'yo. So, i-demo mo siya. Ganito ang gagawin, sir. Ganito ang paglilinis. Unang-una dyan. So, bago kayo mag-umpisa maglinis ng uh, isang area, isang room, siyempre, halimbawa sa C R. Bago kayo mag-umpisa, siyempre tanggalan nyo muna yung basura bago kayo mag-umpisa. Tanggalan nyo muna yung basura, lahat ng mga basura tanggalin nyo at ilagay nyo sa plastic, sa mga malaking plastic, tapos ilagay nyo muna sa storage nyo kung may storage kayo. Yun ang unang gagawin nyo sa pag, bago kayo maglinis ng isang room or toilet or kwarto. Pagkatapos ng pagtanggal ng basura, pwede kayong mag-mop. Pwede kayong mag-dust mop na ang sunod. Yun ang unang, ayun ang pangalawang gagawin nyo. Tapos, kung ano pa yung kadugtong na mga gagawin nyo mga Kabs, i-explain nyo sa kanya para makumbinsi nyo siya, para alam niya na nagsasabi ka ng totoo, alam niya na kabisado mo paano magtrabaho ng housekeeping. At sa ganong paraan mga Kabs, madali kayong ma-hire. Pero pinaka-importanteng tanong to mga Kabs. So yun ang uh, pangatlong tanong mga Kabs, no? Dito na tayo sa pang-apat na tanong mga Kabs. Itong tanong na pang-apat mga Kabs ay related to sa hospital. Kung, kung sa hospital kayo ma-hire, kung sa hospital kayo magtatrabaho, importante to mga Kabs. How many bucket used in a trolley in hospital? So ilang bucket daw ang ginagamit sa hospital? Kung sa hospital halimbawa kayo nagtatrabaho, ilang bucket daw ang ginagamit? Sa Pilipinas mga Kabs, ang bucket na ginagamit dyan, lalo na sa mall, ang ginagamit dyan ay isa lang. Yung trolley, tsaka yung sa unahan, may bucket dyan na yellow, tapos may pigaan siya, may squeezer.
Yun ang isa lang ginagamit dyan. Pero pag halimbawa dito kayo nagtrabaho, halimbawa ma-assign ko sa hospital, dalawang bucket ang ginagamit dito mga Kabs. Sabihin nyo sa employer, dalawang bucket ang ginagamit sa trolley sa hospital. So yun ang pang-apat natin na tanong mga Kabs. Panglimang tanong mga Kabs, what is the color of the bucket used in hospital? O, ang employer nyo, hospital ang kailangan niyang mga housekeeping. Tapos yun ang mga tanong niya. Yan nga, ang ginagamit na bucket dito sa hospital ay dalawa. Ang dalawang bucket na yun ay iba-ibang kulay. Red at saka blue. Red and blue lang sagot nyo. Blue and red. Yun, balik-balik rin nyo lang yan mga Kabs. Yun ang isagot nyo. Kung halimbawa yun ang tanong. So dito na tayo mga Kabs sa pang-anim na tanong. Where is the red bucket used for? Saan daw ginagamit ang red bucket? Bibigyan ko kayo ng mga example kung saan ginagamit ang mga red bucket. Ang mga red bucket ay ginagamit sa mga contaminated area o high-risk area. Katulad ng mga comfort room, mga biohazard, yun ang ginagamitan ng mga red bucket. At saka waste room collection. Waste, tinataputan ng mga yellow na plastic. Yan ang ginagamitan ng mga red bucket. So, doon ka magtitimpla ng mga chemical na gagamitin mo panlinis doon sa mga area na yon. Kaya, tinatanong nila kung saan ginagamit ang red bucket. Yun ang uh, pang-anim na tanong mga Kabs. So dito na tayo sa pang-pitong tanong. Last na tanong na to kasi pito lang yung hinanda natin. Ang pang-anim na tanong niya ay, where is the red bucket used for? Ngay- dito naman ngayon sa pang-pitong tanong at last na tanong, ang tanong naman niya ay, where is the blue bucket used for? Kasi, di ba sabi ko sa inyo, uh, ang ginagamit na bucket sa hospital ay dalawa, red and blue. Ngayon, unang yung pang-anim na tanong niya ay saan daw ginagamit ang pula. Ngayon naman, saan daw ginagamit ang blue bucket? Ang blue bucket ay nilalagyan ng mga chemical yan na pang-disinfectant para panlinis. Ito ay ginagamit sa mga clinic, pag naglilinis kayo sa clinic. Floor mopping, pag mop nyo sa mga sahig, yun ang ginagamit, blue bucket. At kapag ikaw ay naglilinis ng mga office. So it means, ang blue bucket ay ginagamit siya sa mga common area, katulad ng mga hallway, office, meeting area, ginagamit siya sa mga common area. Lalagyan siya ng chemical at doon ka magsasawsaw ng mop mo para gagamitin sa paglilinis. Katulad din ng mall, kung yellow bucket nasa unahan, ganun din. Nagkaiba lang sila ng ilalagay na chemical at kulay. Kasi sa mall ay yellow, dito naman dalawa, blue and red. Okay, yun ang pitong tanong mga Kabs na binibigay natin sa inyo at sana naintindihan nyo at naunawaan nyo at makatulong sa uh, pag-i-interview at masagot nyo ang mga interview na binibigay ng employer Hanggang sunod na mga video. Abangan nyo lang ating mga videos at uh, mga idea na ibibigay sa inyo para makatulong sa ating mga kababayang housekeeping na mag-apply kung saan man sila dapat mag-apply about sa housekeeping. Hanggang sunod yung mga video mga Kabs, maraming salamat sa iyong suporta at pag-subscribe. Ako si Kabos na Vlogger, maraming salamat sa iyong panonood at suporta.